Pag katulad ko, sorry na, ano, na baguhan pa lang, wala. A N C lang, pero iba yung market ng show ko eh. Di ba A N C is cable, tsaka A B, sa akin masa.
Christine, bakit tayo mo na bumalik sa newscasting?
Mas masaya ang hosting eh. Kasi pag newscasting, di ba, uh, you have to stick to the script, hindi ka pwede mag-opinionate, kasi newscaster ka, di ba?
Oo.
Dapat objective ka. Eh, eh madaldal ako, expressive, ganyan. So, kailangan gusto ko ibigay opinion ko. So, dapat, ganon, hosting talaga.
Hindi kaya dap- dahil ah, pwedeng isipin na para wag hindi kayo magkaroon ng rivalry ni ni Julius or mga ganon, di ba?
Hosting talaga. Ni Julius! <laughs> Hindi ko sasabi yun. Never kami kaka-rivalry. Ni Julius, never. Ever, ever. So yun, mas, masaya, masaya, masaya.
Kumbaga ano, supportive sa isa't isa lahat.
Pero hi walang issue Yes, wala bang issue sa A B S na co-producer siya ng show mo sa G M A News T V?
Super, super. Alam mo, ah, seven ako, dos siya, di ba? Wala, hindi issue. Ay, hindi, hindi ko siya co-producer.
Ah,
Ako lang, ako
Sa indie lang.
so ano lang, ah, okey.
lang. Sa indie, sa
Ah, sa
Sa indie lang, sa indie.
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 Sa magkaka-indie movie two years from now.
Kasi
Hopefully, kasi yung main star namin, sobrang busy. <laughs> Walang maibigay na schedule. Pero gustong-gusto niya yung concept ng girl.
Girl ba 'yan? Ah.
Sa buhay mo ngayon, in-encourage ba yung ibang mga naging newscast na para mag-inspiration sa mga ibang newscaster na lumabas naman dun sa pagiging newscaster para meron naman silang ibang magawa?
Oo, ang daming gano'n na, na uh, ako bukod sa akin, ha? <laughs> Bukod sa akin, di ba? Like, si Anthony Taberna, hindi na siya, ano, ah, straight newscaster yan, di ba? May, magkakaroon siya nga ng show na parang Meron J-type, na nag-opinionate siya. Tapos businessman na ngayon si Tunying, di ba? Nagbi-business siya, yung Tunying's Cafe.
Ah, ah.
So, pwede ka nang lumabas from the box. Kasi pag newscaster ka, bawal ka mag-endorse, bawal ka magkaroon ng business na, na i-promote mo. Bawal, daming bawal. So, since hindi na ako newscaster, ang dami kong pwedeng gawin.
Si Julius ba napag-usapan yung possibility na lumabas siya sa newscasting?
Ako, lalabas? Ay,
Hindi, si Julius lumabas dun sa mundo ng
Hindi.
ah, hindi, hindi.
newscasting.
Doon talaga siya.
Ay, yung talagang bet niya.
Public service talaga siya. In fact, nanalo siya P M P C sa Mission
Yun nga, Mission Posible, oo.
Ah, oo nga, no.
Possible. Yun talaga yung kanyang calling, tumulong talaga sa iba.
Pero pa.
Very.